Mga kaloka, good P M. Na-crave ako magluto ng naluluto ko, um, hipon. Okoy na hipon, yung mga maliliit lang siya na-crave ako. Kanina, nung namalengke ako, bumili ko. Ayan. Ayan. Yummy, yummy hipon na okoy. Maya, maya, babalik rin ko na yan. Ayan mga kaloka. Diba? Yummy, yummy. Yummy, yummy. Sarap nitong pulutan at pang-ulam. Paborito ko din mga kaloka. Kung hindi niyo lang po alam, ngayon alam niyo na. Nakakaubos ako nito ng, kaya kung umubos ng half kilo nito. <laughs> Pero hindi na nga. Noon pala. Ngayon mag-ingat na kasi matanda na tayo. Alam mo na. Diba? Binabalik-baliktad ko yun para pantay. Anyway, madali naman maluto yung hipon. Kaya lang yung flour, diba? Tsaka may konting, para crispy siya, may konting um, cornstarch. Ayan mga kaloka. Diba? Later, okay na yan. Pack up. Siyempre, mayami suka kami. Diba? Tiyarang! O, diba? Walang sili. <laughs> Nag-uumapaw ang sili. <laughs> Oh, kompletos ricados yan. Ayan. O, diba? May ano pala yung konting tanglad. Yan. Luya. Yan, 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 yan. Mm. Yummy, yummy. Bawal to sa may mga almo. Ow! Yummy, yummy. Mm, diba? Back to ito sa linuto ko. Ayan. Ayan. Bye muna mga kaloka.